Tapos may ilalagay siya dyan.
Ako na. Ako muna.
O, sige.
Ikaw,
Hindi pa nga, wala pang laman yan. Basta kalugin nyo lang yung piso.
Oh,
Tapos, di ba naririnig nyo, wala pang laman yan, oh? Walang laman yan. Kalugin nyo.
Piso lang laman, piso lang ang laman.
Piso nga. Piso, pero wait.
Basta piso nandyan, okay na. Alam nyo na yon.
Wala pang laman yan. Piso lang. Piso nga pa lang ang laman nito.
Wala pang laman. O, lalagyan pa lang nila.
Para alam ko lang yung tunog sa inyo, piso, oh. Wala pang laman yan.
Pag may laman na, siyempre banatan mo.
Go. Oh, iba ng ano. May mararamdaman na kayo dyan.
Oh, sige na, sige na, sige na.
Lagyan na, lagyan na.
Oh, hawakan nyo, go.
Lagyan mo na.
Okay na yan, okay
Bilis.
O, ano gagawin?
na yan.
Hindi.
Basta may piso dyan.
Kalugin nyo yung piso.
Bali, dadamdamin mo lang kung anong tunog ng piso.
Ano ang tunog ng piso?
Oo.
Dos na yata ito bukas.
Pwede. 5 piso.
Dalawang piso na.
Oo.
Ano yan, magic?
Kapag dagdagan na yan, 2 piso na. Oh.
Oh, hindi pa, wala pa laman
Basta yun na, basta lagyan mo.
Oh, sige na, sige na.
yan.
Sige.
Okay, go.
Tulo lang na ulam.
Oh, oh, tulong hula.
Payong ka dyan sa likod.
Ilagay mo sa bag mo doon kahit tumalikod kayo para walang makikita.
Ha?
Go. Sino mauna?
Ikaw ko na mauna.
Sala, ang kaputan mo, hindi ka namin nakasarado.
Tapos bawat linya, bawat ano, group 1, group 2 na din.
Ano yan?
Bakit may pisa pa din?
Kaya nga, may piso pa.
Siyempre, oh, pero iba.
Pamban.
Huwag mo nang alugin dyan. Hulaan mo na lang.
Oh. Tulo ah.
Ikaw.
Tulo. Palit.
Ah, una, una, kung hindi na ito.
Ah, kaya.
Ay, hindi.
Iba, Papalit pa na.
Iyo.
Diretso, tulong.
Iyo, te. Pag hindi na hulaan, sunod na.
Hindi na hulaan.
Oo nga.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, di ba yung kabila? Oo, baguhin mo na.
Baguhin ko na para. Linya na nga ni kamo.
Oh, naglilinya na.
Ito na lang.
Mali kami. Linya kasi
Basta mga gamit lang yan sa'yo, te. Ah.
Luka naman di tinidor. At kukunin ko tayo, ikuha ko ninyo inuutang.
Ah. Linya, linya naman kamo.
Kung alin talaga yung mga may points na yun ang nauna.
Oh, yun na nga muna. Lipstick.
Okay lang yan.
Siyempre kami, Ikaw.
May gift naman tayo niyan. Kahit talo.
Pintas.
Okay, hindi.
O, nakatatlo na.
Oh, go.
Okay na.
Sa kabila naman.
Go na. Sala.
Yung isa naman.
Akala ko tatlong ano, sa isang tao, tatlong ano.
Pag natukdan na, pag
Oo, tatlo nga.
Dango ko nindo kung marigaw, ko ng tabo da eh.
natukdan, palitan nyo na.
Basta gamit nila eh.
Merry Christmas.
Gabos yan kung gabos, magkisa laog, kaluwas, kalaog.
O, tok.
Tissue.
O, di mo tukdan.
Porcelain. Relo. Pag hindi na kasi na,
Hindi. Oh, next.
O, next, Joy.
Tapos bubuksan niya na yan.
ulitin.
Bulo sa, oh, so sinang magkakli mo na sabihon.
Okay na, basta sinabi mo na yon.
Oh, so ibang siniling.
Pag sinabi na alam mo, di mo na pag-ulit-ulit.
Oo, kasi magigas niya yon.
Basta gabos lilingon lilingon ninyo gabos ako.
Oo, tumigil ka na. Tama na yun. Alam na niya yon. Kasi nga, gagas niya lang sa dulo.
O ano yan?
O, dali na to. Di na nga eh.
Dali na. Pwede na.
Isa.
Tulo ha.
Daw ito, para alog-alog pag
Ay, dapat ma...
O, pante, ano pa?
Oh, ano pa?
Saan pa? Tulo pa.
Tatlo ba to?
Tulo.
Oo.
Dua pa.
Hindi tatlo ko lang. Parang tanga sa pandi, nagtawa sa atin ganito.
Tiba ka mo naman kasi.
Pante, tiba.
Isa. Isa.
Saglit, saglit.
Nahula na, pwede na.
Oh, sige.
Diaper.
Gusto mo mahiling?
Oh.
Pante ko.
Sabi ko na nga ba, tibak eh.
O, ibigay mo na sa kanya.
Di ba ganun yung sa loob ko na?
Oh. Oh. Paano yan? 1 point na naman yung number 2.
Ah, number 1 yun.
Oh, number 1 naman.
Hindi number 1 yun si ano.
Number 2 yan.
Number 2 lang.
Number 2 siya eh.
Bako?
Number
Number
Number 1.
1.
1. Ay,
Number
Number 1.
number 1 pala.
1 kami.
Tawan mo na sa gift si Bekbek kasi nakatakot siya.
Ikaroan.
Adi mo di panlaban.
Paano ba yan?
Ano yan? Paano yan?
Ah, 1.
Ano to yan nilalaog dyan?
Representative kang 1.
Ano yan? Maano yan?
Ano?
Tukdan mo ate kung ano laman.
Hulaan mo. Representative kang 1.
Tatlong ano.
Tulo.
Huwag mong hawakan, te. Huwag mong tingnan.
Hikaw, panty liner, kulintas.
Okay, hindi. Oh, next.
Alugay, alugay. Lugin mo.
Oo, oh, ano alugin mo?
Ipit.
Ano pa? Sad pa.
Ah, gloves.
Ano ba?
Pantek?
Yung paghilingon.
Nakuha na namin.
Saan pa?
Nakuha na niya, no? Sa pante ko.
Number 1 na naman ang panalo.
Ano?
Ano? Saro ba? Ano ka na siya simba?
Dalawa.
Buto.
Buday. Lipstick.
Kumisado nindo ko,
Okay na, tuyo na.
Ah, tatlo, hindi.
maaraman nindo ang ano ko.
Okay. Diba? Hawakan mo dito, sis, kasi mabuksan.
O, sunod si Rube.
Okay, go.
Hindi nahulaan.
Kahit ganun-ganon.
Basta ano yan?
Eyeliner.
Hindi.
Gamit kang katawan niya?
Sabihin mo kasi hindi, oh.
Gamit ang katawan.
Oo, basta yun ah.
Medyas.
No.
Dalawa.
Gamit, gamit.
Bracelet.
Sumasayaw pa naman kasi hindi mahalata niya.
Bracelet.
Ay, hindi mo ba hinulaan ng bracelet? Hindi.
Oo.
Oh.
Oh, see? Bracelet.
O, si second naman.
Next.
Ay, gawa na kita.
1-1 na.
Ah, number, ano na? Dapat makailang hula.
Mga tatlo lang. Wala pa.
Oh, next.
Nakikita?
Ay, magbat na yan. Siya maghalo. Hawakan mo.
Kaptan mo.
Oh. Magabat-gabat na.
Jingle bell.
Ano yan?
Jingle.
Tulong mo na. Face.
Saan pa?
Nakausad na ka, dalawa pa.
Dalawa pa.
Lipstick.
Ano ba yan? Iyo.
Oh, dito. <laughs>
Kaduwa na kami. Oh, lipstick yan.
Nabayad.
Ano ka mo? Habol ka mo. Next.
Nabayad ko.
1.
Okay, go.
Ay, 2. Oh.
Sino pang hindi pa nahula?
Si Ruby, di pa naghuhula.
Ito muna, ito muna, ito muna.
Sige, baka na yan. Black.
Tulo.
Nail cutter.
Tatlo.
Gamit katawan. Gamit ni Ate Janet.
Gamit sa katawan. Lipstick.
Nawala.
Ito na lang.
Gamit, ginagamit, gamit.
Gamit na ginagamit ko. Taro na lang. Ano?
Ipit.
Ba yan?
Ah, si Ruby.
Ano na hula?
Hindi.
Ako daw.
Gabos, gamit sa hawak ko.
Gamit sa katawan niya, ginagamit sa kagamit.
Oo. Ano yan?
Hello? Ano ka? Ha?
Kausapin mo nga.
Ano yan? Kausapin mo kung ano yan.
Yan, gano'n.
Oh. Madali yung lang yan.
Hikaw? Ay, naarga ka nga, di ba? Hikaw.
So, dapat banggit na nila, dapat kayo na pagbanggit para maaraman nindo. Oh.
Ano?
Teka, parang naano ko kasi yung
Tulo.
Tatlo sila.
tunog eh.
Tulong-tulong, guys. Tulong ano ka?
Oh, dalawa na yung number 1.
Nakasaro ka na. Oh.
Foundation.
No?
Saan na sana?
Taro na lang.
Talo na naman kayo.
Talo ka na naman. Pakarhay ka mo. Pero sa daog. Ula naman ang number 2.
Oh.
Gamit mo to, gamit mo.
Iyo nga ni. Oh.
Relo?
Hindi.
Kan.
Oh.
Ano? Number 2 na. Ano na? Number 2 na.
Ay, hindi. Nasa number 1 ka eh. Di ba number
Number 1 ka.
Number 2 pa.
1 ka?
Isa pang one, number 1.
Oo,
Number
Sino pa number 2?
number 1 kami.
2.
Siya.
Manay, malas, manay, malas, manay.
Hindi pa naka, ano na eh. Oh. Tulo si
Magabat-gabat eh.
Kaya nga.
gabos hilingon lang sa kuya.
Oh.
Magabat-gabat eh.
Hand cream, nail cutter.
No? No? Sinabi niya na.
Sinabi na nail cutter.
Paano yan? Talo na naman.
Talo na naman ako. Kumayo man na sa number 2. No, sinabi na yan.
Oh, sipag.
Oh, si Balo. Sige na, kumbistado mo ko, aram mo ah.
Wala naman, piso lang naririnig ko eh.
Kuya magabat.
Sabi mo na.
Piso lang naririnig ko eh.
Dali na, sir ko.
Pag nagamit-gamit, pwede yun.
Ginagamit ko sa kagamit.
Piso lang kumakana.
Ay, magsabi ka sa sabi sa gabos na nahihiling ko, sa gabos na ginagamit ko. Oh.
Ano, salita, ayaw pa.
Dali na, asa ka?
Eyeliner.
No?
Ikaw.
No? Karoon na lang.
Sing-sing.
Oh, di mo ko nagising-sing.
Ang bigat ng singsing.
Oh, isa pa, isa sunod.
Oh, paano yan? Talo na naman sila. Wala na.
Ay, isa, number 1.
Piso lang naman kasi.
Natalo na number 2.
Wala na panalo gamit to.
Oh.
Panalo na naman tayo. Wala na naman tayo niyan. Gamit nga niya.
Sana.
Isa.
Mula ulo hanggang pana eh. Kaputan mo dito mahulog.
Huwag mo kasi bigyan ng clue.
Oh, may ko mahulog, may
Basta gamit mo, ginagamit.
Oh, dua pa.
Pang ano, pang ipit.
Hindi.
Gawa, saro na lang.
Oh, karoon na sana. Oh, tahiyaya. Tagilid. Tayo. Baba.
Pendant.
Sabi ng
Ako, last chance.
Oh, wala na. Oh, last chance daw siya.
Oh, last chance.
Oh, sige.
Ay, di ba ikaw ate? Number 1 ako. Oo.
Oo nga.
Number 2 si ate. Number 2 yan. Number 2 si
Kaya nga, pinaano na.
Maano daw siya, sarong try.
Oh. Ops.
Oh. Ano?
Ops.
Salamin.
Ha?
Gamit niya salamin. Ayan.
Hindi yung salamin na
Yang
<laughs>
ano.
salamin ko kumayo, iyo, kumayo, bago. Ano ba?
Panalo ni Duman.
Necklace.
Ay, maluyan to.
Okay na, huwag na, wala na.
Ako na, alas na ako.
Lahat, saro na lang.
Pag natapos niya, panalo na naman.
Norawita? Panalo na naman kami kay ha. Make up?
Ano?
Panlima. Tayo nakukuha na natin.
Kahit di ka na mag-anurot, panalo na kamo.
Panalo na nga ni.
Last.
Eyebrow.
Hindi, so pang pangalan digdi.
Ano, gano'n na kami?
Kaya naman kita.
Oo, panalo na kayo.
Ano ba yan?
Wala na, panalo na tayo.
Sandok. Sabi kong gamit ko. Adog di ko nagsusuklay.
Teka, magsuklay pag yaw ni.
No.
Panalo kami, ano namin?